Yan.
Nakita mo ito kay mommy.
Hello, baby. Tingin ka na sa camera.
Tatago ikaw.
Smile ka na daw kasi okay ka na. Smile na kayo ng mommy mo.
Smile na daw tayo.
Thank you, Lord. Nanganak po siya ng maayos.
Thank you po.
Yan. Ngayon, tignan ko lang yung ano ha. Diyan lang muna. Tignan ko lang kung ayos na yan.
Baby. Oo. Gutom na ikaw. Gutom na, gutom na, gutom na. Gutom na ang Lucas ng haba ng gutom.
Ah, wait lang. Kukunin ko muna si baby.
Gutom na ang Lucas.
Dito ko muna, picture muna kayo. Ay, mag-video muna kayo. Kiss muna siya.
Ay, umiyak, umiyak.
Kiss muna ang ano mo. Para matanggal yung sakit. Yan.
Iyak, baby, ah. Ano, ay, pinatakan?
Sige. Gamot yan, huwag yan pupunasan ha.
Gutom na ko.